tayong mayaman, siyempre mababait tayo, pinakain ko muna yung aking driver na nagutom, na traffic patay. magpanggap ng boyfriend? oo, mayaman na boyfriend. Uh, need my boyfriend. ano naman yung work niya? Okay. Mm -hmm. ceo slash director slash business owner ng gold and diamond. Ay mo, dyan si, kay Aya na yan, nagdududa na ako eh. Feeling ko hindi yan mayaman. Diyan lang yun sa mga squatter na katira. and hindi naman siguro. to naman. Hi guys! I'm sorry I'm late. Ah, it's okay. Dalawang oras kang late. <laughs> Oo nga. Hindi hey, kasi ano, yung driver ko nagutom, kaya tayong mayayaman. Siyempre, mababait tayo. Pinakain ko muna yung akin driver na nagutom. Na traffic pati. Siya pa may narinig ang tricycle. Siya ticket. ka Thank you. Ano na? Kamusta na? Anyway, um, ano ba? Ah uh, ano na? Europe tour? Anong plano sa long weekend? Oo oh, nga. Ay! Ah, uh, kasi ano, nagkataon kasi na bumili ako ng bagong car. Nano na kasi ako dun sa luma kong car. Kaya, Stop. gusto kong bumili ng car. Kaya yung pera na pang ano sana natin, binili ko na. Kaya nagkataon talaga na, huwag na dun, huwag na. Kasi okay, one, one month na tayong nagplano nito, di ba? Of course, mga Filipino tayo. We love your own. Kaya, I love Philippines din. Dito lang tayo. May Palawan naman. May uh, Burakay. May Baguio. May Cebu. Pwede din doon. Maganda doon. Oo, mm -hmm. di ba, Sige. Ititreat na, lang. Ititreat na lang kita para matapos na yung usap. Titreat uh, mo siya? Oh, para wala na masyadong usapan. Ano, pari? I know. It's okay. Dito na nga lang tayo sa Pilipinas. I love Philippines, di ba? Happy birthday to you. Happy birthday, Aya. Happy birthday, anak. <laughs> Bakit parang hindi ka masaya? <laughs> Oo nga. Alam mo, anak, buti nga, meron tayong pitsang pagsasaluhan tayo ng kita mo. Kaya nga, tapos masaya ka kasi meron ka kahit pa paano handa. Oo nga, ito lang yung kaya namin. Pero pinilit namin kasi birthday mo ngayon. <laughs> Happy ako. Ha? Nakasmile. Happy po ako. Nakasmile. Mama naman! Sino bang matutuwa niya? Pizza? Yan ba yung cake? Ha? Yan yung cake sa inyo. Wala nga ang candle, oh. Kahit ito, rice lang. Anak, dapat kahit ito lang, pagpasalamatan natin. At least nag-effort kami ng tita mo para dito. Alam mo Ay. namang hirap tayo. Ay, hindi. Kulang yan. Birthday lang, walang happy actually. Tingnan mo, oh. Yeah. Rice? Saan yung ulam? Ito? Pizza? Wala nga candle? Ano, invisible? Gayang yeah. taga ng taxi. late Ay, hmm. Madam, madam. Bili ka po, madam. Naglalago po ako. Meron akong sofa, meron akong empanada. Pwede rin ako. Sige na po. Gutom na gutom na po ako eh. Pambili ko lang po ng ulam. Ikaw lumapit! Hoy! Hindi ako nakain ng ganyan! Hindi na po! Hard to run Kulit mo! Hindi ako nakain ng ganyan! Mahot po na yung sumpa ko eh! Hindi na po! Pusigin na po! Nagpakailang kong gutom ka! Malis ka! Hindi na po! Umamadali ako eh! Bayan! Malis ka! Bayan! Kulit na ito! Bayan! Diba wala akong benta! kakanin po kayo! Wait! Wait! Ay, apo, ate. Kailan ka magbabayad ng utang mo? Eh, pagpasensya na po. Walang-wala po talaga. ito po, naglalako nga po eh, para may pangbayad ng utang ko eh. Ilang buwan na yun. Hinihintay ko yung bayad mo. Sa, po, sa linggo po. Sigurado ka? Ba? Opo, sa linggo po. Pag Kahit magyan na ng interest po, opo, walang problema sa no, Pasensya na po talaga. Pag hindi ka pa nagbayad, papapulis na kita. Mahawa ka na po sa akin. Ate, okay. Ay, no, basta ako, sa linggo po, babayaran ko. Pero kailangan nung magbayad, ha? Opo, promise po. Kahit lagyan mo pa ng interest ha? po, wala akong pag... Okay, okay lang po. Oh, sorry sige, po, sorry po. Hihintayin ko yung bayad mo. Opo, opo. Okay, Thank so you po. po, ate. Kakanin po. Bili po kayo ang kakanin. Uy. Hmm, madam. Um, nakabenta ka na ba? Wala nga po, eh. Walang bumibili po, eh. Parang ah, kailangan nung babayaran utang ko po, eh. Oo oh, nga, ayun nga. May nakita kong lumapit sa'yo. Sinisingil ka ng utang, no? Oo no po. Ganito na lang. May offer ako sa'yo. May papatrabaho ako sa'yo. Ano po yan? Mabilis lang. Magpanggap ka lang na boyfriend ko. At saka, hindi, sim uh, hindi simple na boyfriend, ha? Magpanggap ng boyfriend? Oo. Mayaman na boyfriend. Naku no po, madam. Mukhang mahirap po yung tinagagawa no. ko sa akin, madam. Ano may hirap doon? Magpapanggap ka lang? gusto yes, ko nag Naglalako nga lang ako eh. Paano, hindi nga. Paano ako maging mayaman? Kung bahala sa'yo. Wala akong damit pang mayaman. Ako nga bahala sa'yo. Dami ko sa'yo. Tara na. sige. Magpanggap ka ha. Sabi ko sa'yo mayaman. Oh, ito bahala ha? Tara. Oh. Ay. Tagal naman. Uy. Ano nimo? Hmm. mo? Okay. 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 Ano ba? Okay bang suot ko? Kakaya. Hindi ka kasi mayaman. Actually, hindi siya okay, pero okay na rin yan. No, kasi ang nah. hirap pa kasi wait lang. Gusto ko bahala sa akin ha. Akong bahala. Huwag kang... Ka... Ma... Wait lang ha. Makinig ka. Pag dumating yung mga friends ko, huwag na huwag kang magsasalita. Mabubuting tayo. Okay. Kasi ako bahala. Huwag kang magsasalita. Ako sasagot sa lahat ng mga Kasi alam ko yung mga yun eh. Yun, Magtatanong yun eh. Okay? Okay po. Okay. So, sige. Gusto ko bahala sa akin ha. Akong bahala sa iyo. Ha? Ako sasagot sa lahat. Sige. Basta tumahimik lang ha. Opo. Okay. Very good. Sige. Babayaran naman kita eh. Okay. Lisa, ha? Oo, relay na ako na yun. Oh! Hi, hi, hi! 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 Fanship! Kamusta? Ah. <laughs> Sino siya? Ah! By the way, boyfriend ko pala. Si Ako nga pala yun Boyfriend mo? <laughs> Boyfriend ko. <laughs> Meet my boyfriend. Sa kayo nagkakilala. Sa <laughs> ano, di ba? Ah, um, mm, siya? Ah, dun sa ano? Alam mo yung um, well-known na village dun sa Makati? Dun siya nakatira. Oo, oh, malaking bahay niya. Ten bedrooms. At saka pa patulong. Di ba? Ah? Di ba? Yes, yes. Mm. Opa, opa. <laughs> <laughs> eh, ano naman yung work niya? Oh my God. Tinanong mo kung saan siya nag work Saan <laughs> ka daw nag work <laughs> Ako na sasagot ha? Mm -hmm. CEO slash director slash business owner ng gold and diamond. Wow. Yes! <laughs> diba? Napaka-swerte. Actually, siya swerte sa akin kasi maganda na ako, sexy ako. Mayaman pa. May kapatid ba siya? Oo, oh, oh, wala siyang kapatid. Di ba huh? Eh, kailan plano niyong magpakasal? Next year, kasi we're planning na magpapakasal kami sa Europe. Yes. And if you, gusto niyo, iinbitahan namin kayo at sagot namin ang tiket di ba? yes. Oo, oh, makakatikim tayo ng libre kay Aya ngayon. Yes. Eh, kaya naman pala, Aya sa Europe kasi pinag-iipunan. Hmm. Ah, kaya pala. Okay. Mm. Gets na namin ngayon. Na Uy! Umorda na kayo! Gutom na kayo, di ba? Kuya, nandito ka lang pala. Kanina ka pa namin hinahanap. na kami. Baka may 10 piso ka dyan. Bibili lang kami sardinas, sa kuya. Ay! Katulong! Katulong sa dito humingi ng peso. Kayong dalawa, anong ginagawa niyo dito, ha? Huwag kayo dito sa loob ng... Diyos ko, nakakahiya eh. Hindi niyo nakikita mayayaman, dito kayo namamalimos. Yung mga mukha nyo, mga ampas lupa kayo, mga pulubi kayo. Bakit may pumapasok dito? Dapat hindi pinapapasok dito eh. Tsaka na yung mga suot nyo. para ang ng... Ay, Diyos ko, nakakahiya kayo. Malis kayo dito! Malis! Malis! Doi, ano ka pa? Hindi mo alam, mga kapatid ko yan? So, kapatid mo? Anong plastic tao ka? Kung tunay ka sa mga kaibigan mo, magpakatotoo ka. Hmm, Alam nyo, pinabayaran na ako para magpanggap maging mayaman. Sa totoo lang, pulubi lang ako. Naglalako lang ako sa labas. Sinasabihan niya ako kung magpwede ako magpanggap ng boyfriend niya na mayaman. Sabi ko, sige, kasi kapos din kami. So yun ang pera mo, hindi ko kailangan yan. Kahit mahirap kami, alam namin magtrabaho at marangal kaming tao. Ano, okay lang ba kayo? Okay lang. No, Papasensyahan okay, niyo na. Kaya na, okay, Karan? okay no. na kayo. Alam mo Aya, um, hindi ko alam kung anong sasabihin ko sa'yo pero nakaka-shock yung ginawa mo dun sa lalaki. Bakit kailangan mo magpanggap? Eh kasi ano eh, kaya ko lang naman nagawa yun kasi gusto kong, gusto kong maging kaibigan. kayo, yung mga mayayaman katulad niyo. In the first place, alam naman naming makapanggap ka noon, ka, noon pa. Di ba, Eden? Oo nga. Tsaka, alam namin, mahirap ka lang. Pero, tinanggap pa rin namin na maging kaibigan mo. Kaya nagawa ko yung nagpanggap ako na mayaman kasi buong buhay ko, mahirap lang ako. Tapos ngayon lang ako nakaranas na yung mga kaibigan ko, mayayaman. Hindi kami nakikipagkaibigan sa'yo dahil mayaman ka. Dahil una pa lang sa lahat, sabi nga namin, alam na namin, ramdam namin na mahirap ka. Pero ang galing mo magpanggap. Una sa lahat, ayaw namin na mapagpanggap ng tao. sana mapatawad niyo ako. Sige, sorry. Sana ay magbago ka na. May panahon pa naman para magbago ka eh. Pinakita mo talaga yung totoong galing. So, wala lang kami magagawa. Sige. So, ta. oh. Sana maging aral sa'yo to na maging totoo ka sa sarili. Kami na lang mag-Europe. Oo, Amen! Isa! <laughs>